Uh, ngayon ay nandito tayo sa breeder section ng Aris Villa Farm at kasama natin si Mister Aris Villa at ang kanyang uh, manager. Uh, Mister Villa, matanong ko lang, ito ho bang mga breeder ninyo eh, ginagamitan nyo rin ng Atovi?
Oo, ginagamitan na ho namin to.
Mm-hmm. Umpisan ho natin sa boar, yung mga barako. Yun ba yung ginagamitan nyo?
Ginamitan na rin po natin ang barako nun. Bali, pinagsabay ho natin ang breeder saka ang barako. Tapos ang nakita natin sa barako natin, yung sperm density at saka yung sperm production niya maganda. Tapos na-attain natin in one week yung, yung klase na tinatawag natin sa similya na milky.
Mm-hmm.
Ganun po, nakuha lahat.
Before ba, ganun din ang performance?
Before ho, nagkakaroon tayo ng abnormal sperm o yung undeveloped na sperm eh.
Mm-hmm.
Pero ngayon ho, nakita namin kahit junior born, nakaka-attain na talaga ng developed na sperm.
Aha.
Kaya maganda ang development niya. At the same time, yung sa balat niya at balahibo niya, hindi na nagmo-molt, magandang maganda na yung balat niya. Pati balahibo, malalaki ho.
Aha. Ano ho ang ibig sabihin ng maganda na yung balahibo at saka yung balat? Ano?
Maganda ho sa kondisyon ng barako natin. Pagka gano'n ho.
I see.
Talagang ready to breed na siya, maganda ang binibigay na similya. Pag maganda ho similya natin, mas maraming inahin na kayang i, ano niya, i-breed niya.
I see. So, ito naman may tinatawag tayong gilt, yung mga dumalaga.
Nga po.
Uh, tong sow, dry sow, at saka pregnant sow. Yun ho ba'y binibigyan nyo rin?
Ah, ginamitan din po natin yon. Yung dry stage ng inahin natin, mas umiigsi ho.
Mm-hmm.
Mas magiging mabilis ang kapag hit ng inahin natin na po pwede natin mabulog agad.
I see. So, ito yung ina-A I nyo, no?
Ini-A I ho natin to.
Uh, pag nag-A I ka, marami ba kayong yung dami ng anak o yung tinatawag natin litter size?
Ah, sa pinakamataas na record ho namin, nakapagpaanak kami ng twenty-two na liter.
Oh, twenty.
Opo.
Eh, isang inahin lang yan.
Isang inahin lang po yan.
Oh, gano'n, no?
Opo, opo.
Record ko yun, record. Opo, yun ang record namin.
Oo, break yun na yan.
Pero noon, noong hindi kayo nag-Atovi, nakukuha nyo ba yan?
Ah, hindi ho. Ang pinaka-highest namin before was around eighteen, ano? eighteen, eighteen, sixteen, ganun.
O, eighteen.
Aha. On averaging, mas dumami ba ang litter size nyo ngayon o yung dami ng anak uh, compared nung merong Atovi at nung wala?
Mas marami po ngayon.
Nung may Atovi.
May Atovi na.
Nung namang, ito yung gestation, yung mga buntis, ano?
Opo.
Nung ito ba'y nanganak, ano ba kung ginamitan nyo ng Atovi, ano bang naging benepisyo rin?
Ayan.
Ah, yung po, ma malakas po silang maggatas.
Mm-hmm.
Kasi minsan pag po ang baboy, hindi maganda ang gatas, problema din po sa biik. Ngayon po, maganda po ang gatas. Kahit mainit po, malakas pa rin po ang gatas.
Nung walang Atovi, problema yon.
Opo. Nag- Nag-i-injection po kami ng hormones para lumabas po ang gatas.
I see.
Tapos may kasama po siyang hot compress.
Ah, kasi napakaraming gagawin.
Opo.
Nagiging mahirap tuloy ang pag-aalaga.
Oh, every three, ano, every hour, three times kang magaganon.
Magaganon.
Opo.
Sa,
Kasi kailangan dire-diretso na.
Consecutive po siya, tuloy-tuloy.
Oh, yung ma, para yung gatas niya, pantay ang
ah, gan.
Continuous yung flowing, opo.
ano.
Ang flow.
Opo.
Sa Talang nung Atovi, nilagay lang natin sa inahin, dire-diretso.
Opo.
Hindi na tayo nag-hot compress.
Hindi na po.
Oh. At saka, ang alam ko dyan, may mga problema din dyan yung mga suckling, eh, yung mga padedehin, yung mga pagtatae. Eh, ito ba'y nakatulong din?
Opo, nakakatulong din po sa ano, pagtatay. Kasi dati po, pag mainit, magtatay yung biik.
Mm-hmm.
Pag malamig, magtatay din po yung biik. Kaya kailangan normal lang dapat ang ano.
Mm-hmm.
Kahit pag nabasa, magtatae pa rin.
Oh, magta pag natalsikan mo ng tubig, magtatay pa rin.
Magtatae pa rin.
Ah, gano'n, no?
Oh, ngayon po, parang less po. Saka ngayon, less po kami sa ano, mortality.
Less mortality.
Na po, yun po ang totoo, less mortality.
Oh.
'Di ba sabi niyo twenty-two nanganak, lahat yun buhay?
Oh, pinoposter namin.
Oh yes. Foster na lang yan.
Oh, pinoposter para
Oo, kasi kasi kulang kasi yung ano ng inahin eh.
Oo, oo, oo. Oo, fourteen.
kunyari po, di yung nanganak ng twenty-two, may nanganak po kami ng isang, isang lima kasi silang sabay-sabay na nanganak. May nanganak po ng isa. Kaya, automatic yung twenty-two,
Funeral.
Mm.
nabuhay po namin. Ginawa kong ten yung, yung tunay na nanay, ginawa kong ten kasi masyado siyang napwersa, eh, twenty-two ang anak niya.
For foster na yun.
Mm-hmm.
Kaya iniwan ko ten lang sa kanya. Yung twelve, pinoster ko po sa iba-ibang inahin.
Okay naman.
I see.
Okay naman.
Opo.
Eh, di ba sabi nila, kalimitan, may problema to pag nanganak, yung inahin, eh, pagod kagad siya.
Opo, pagod.
Ah, tapos, ah, itong mga biik, paglabas, may malaki, may maliit.
Big. Opo.
Eh, ngayon ho ba, eh, kamusta ngayon ang inyong ah, performance tungkol dun sa...
Opo, meron din po namang maliit, merong malaki. Pero nasa, pag po yung inahin, walang problema pag nanganak. Kasi kami po, ang practice po namin, pag nanganak siya, dalawa pa lang ang anak niya, nilalagyan na po namin ng antibiotic, plus sa kabila, vitamins.
Mm-hmm.
Tapos, kinabukasan, kunyari gabi ng anak, kailangan pakainin mo siya ng umaga pa lang. Umaga pa lang na pagkapanganak niya, paggising niya, kakain na po siya.
Mm-hmm.
Pag hindi po siya kumain, doon po nagkakaroon ng problema. Kahit po maganda yung feeds, kahit po may ano po yung feeds, pag hindi kumain po yung inahin, problema po.
Oh, eh, that yung, nor- yung normal practice.
Mm-mm.
Opo.
Pero nung naggamit kayo na Atovi, nakatulong ba?
Opo, nakakatulong din po.
Saka yung symmetry ho ng biik natin, halos pantay-pantay na lahat. Very seldom na yung ano, yung maliliit.
Yung
Maliliit.
Pero magkaroon man siya ng maliit, very minimal. Siguro pinakahuling-huli na lang o talagang maliit na lang isang piraso ganun.
Opo.
ano, nakakahabol ba siya paglaki?
Nakakahabol pa rin po kahit ano, kahit maliit siya, pag nag once mag-survive yun, makikita niyo yung maliit, maliit, yung maliit pang aggressive kumain.
O, ang, kasi kailangan po, tututukan mo yung maliit.
Ah, ganon. Mm.
Opo. Pero pag ano, mas ma-aggressive pa ang maliit eh. Pag ano, once maka-recover na siya eh.
Hmm.
Siya pa yung matapang. Although pag lumaki sila, siyempre talagang bansot na, maliit siya, pero nakaka-recover.
Maliit siya, oo. Nakaka-recover.
Okay. Yun na yung stage ng breeding natin. Tapos yung Pre-weanling na yan eh, no?
Opo. Opo.
Pre-weanling nyo, nung ginagamitan nyo rin ng Atovi.
Opo, sin- sa tubig naman po siya.
Ah, sa tubig.
Opo, sinasabaw, eh, hinahalo namin sa tubig.
Oo. Mm-hmm.
Tapos yun ang pinang, ah, ano namin. Kasi wet, wet feeding.
Wet feeding.
Opo, wet feeding
I see.
Parang tinatop dress na lang po.
po kami. Opo.
I see.
Ano ngayon ang madalas na ginagamit niyo para from from
Bird po.
from birth hanggang sa yung ready for uh, sa weanling stage na sila? Bukod sa sa Atovi feeds lang, yung Atovi na, or may mga news, yung mga immune boosters andun pa rin?
Opo, kasi yung booster po namin, pag naghalo kami ng feeds, may kasama na po siyang antibiotic.
Oh, built in na siya.
Oh, maintenance po yun, hindi po tinatanggal.
Kasama na sa feeds kasi.
Opo.
Oh.
Oh, kaya pag sinabawan mo siya, masarap na po siya.
Ang Atovi, sa totoo, wala siyang medication or nutritional value.
Opo, pero para siyang pampagana.
Ah, hindi. Ang ginagawa niya, ikinukondisyon niya yung physiology ng animals.
Ah, kaya lumakas ang resistensya.
Yes. Yung nasa cellular level. Ibig sabihin, magaganda yung pagkain natin, magaganda yung gamot, magagaling yung doktor. Pero kapag yung sistema ng hayop ang hindi nag-response, failure lahat yon.
Opo.
Sayang. Ngayon, yung Atovi, i-condition niya within twelve hours para lahat ng nutritional input, medication input, lahat yon absorb. Kaya mabibilis lumaki, bumigat. At saka kaya walang amoy yung dumi kasi digested na lahat yon. Yung mabaho, yun yung undigested protein na kailangan ng hayop para i-convert sa karne. So lahat yun nakukuha. Kaya yung dumi niya paglabas, organic agad.
Opo.
Wala nang matitira para kay bakterya.
Opo, totoo po yun. Kasi ngayon po, tignan nyo, marami kaming tae. Tapos na kami magpakain, dapat po marumi, mabaho na.
Mm. Oo, oh, totoo yan.
Kasi tapos na po kami naglinis, kanina pang umaga.
Mm.
Yung nilalabas nila dyan, hindi na gaano mabaho.
Opo, yan po yung tae po nila, nakatambak po sa pitong.
Hindi na ho gagalawin yan. Bukas na ulit nilinisin yan.
Bukas na po lilinisin yan kung ammonia.
Wala siyang ammonia.
Dati-dati, maraming langaw, gano'n.
Ah, oo.
Opo, eh, ngayon po nakikita nyo, kanina pa kami umaga naglinis, wala pong langaw.
Minimal.
Ito ba yung nakagaang din sa trabaho nyo?
Opo.
Nakaaluwan ba sa pang, uh, pag-aalaga nyo ng baboy?
Opo, ah, malaking ano sa tubig, sa kuryente.
Ayan.
<laughs> Oo, sa tubig.
Ah, nakatipid din. So, ibig sabihin, yung sinasabi namin ditong farming made easy, eh, napapatunayan nyo na totoo.
Opo.
Na-experience.
Naging madali lahat ang pag-aalaga ng hayop dahil hindi sila masyado nagkakasakit, walang baho, walang nakakaaway na kapitbahay.
Opo.
Ayan. At napapakinabangan pa yung dumi. Ayun.
Opo, yun po ang totoo. Kahit tayo, malaki yung pakinabang.
Ayan. <laughs>
Nasusunod doon natin yung batas natin sa D E N R na zero waste. Nasusunod natin yung batas nila na yung liquid saka solid waste, wala talaga.
Ah.
Kasi in-, sinire-recycle natin eh.
Eh.
So yung toxic or solid waste natin, nasa halaman natin, pataba na.
Kaya nga, nakakatulong pa tayo sa ozone layer, ano?
So wala na tayong tapon.
Ayan. Meron ba kayong gustong sabihin, i-share, uh, para ma-encourage ulit natin ibang mga Pilipinos na there is, there is a paradise here in the Philippines na lagi tayong may pag-asa.
Bumalik dito.
Uh, would you You like to uh, say something sa
Sana lang po wag maubos ang Atovi. Continuously lang. <laughs> Kasi pag uh, once ma-advertise sa media to, dadami ang demands natin.
Mm.
Sana constant supply tayo. Para yung constant production tayo, environmentally friendly pa, hindi tayo mamroblema. Lahat tayo sabay-sabay mag-grow.
Ano ba? Tama. Napakaganda niyang binigay niyo, Mister Aris.